Hello mga idol! Welcome sa...
iGame-Na!
Sino ang nagtatag ng La Liga Filipina?
Ayan, maganda yan.
Five, four, three,
Two,
one.
Juan Luna? Ay, mali din. Sino na yung kumanta na?
La Liga Pilipina, si Graciano Lopez Jaena.
Apo.
Marcelo H. Del Apolinario.
Oy! Teka, sa akin yung Apolinario!
Apolinario Mabini.
Utang ka. Utang ng
Apolinario.
Mali, mali. Lubog.
Ano sagot niya?
Mali.
Teka, sa akin yung Apolinario!
Three.
Juan Luna.
Mali nga.
Sino itong sagot ng Juan Luna? Juan Luna?
Kiko.
Apolinario Mabini.
Sa akin yung Apolinario!
Jose Rizal! Woo! Uy!
Absent ka nun.
Pinakamalaking karagatan.
Pacific Ocean.
Yes! Ano ang ibig sabihin ng Gomburza?
Gomez! Ah, teka lang.
Bornek. Bordok.
Gomez!
Mali, lubog.
Gomez Burgos Zamora.
Ah,
93.9.
iFM.